Pangulong Marcos Junior. Nagbabala na hindi sasantuhin ang mga sangkot sa paglustay sa kaban ng bayan. Senate President Tito Sotto kinukumpiyansa na suportado pa rin siya ng mayorya ng mga senador sa gitna ng ugong na kudeta sa kanyang liderato. Judicial and Bar Council meron ng shortlist ng mga napipisil sa pagka-ombudsman. Mga estudyante sa Pampanga State University pinalikas dahil sa bomb threat. At higit 200 vinta lumahok sa regatta race sa Zamboanga City. Kamusta po kayo, Luzon, Visayas at Mindanao? Ako po si Tony Velasquez at sa detalye ng ating mga headlines sa hapon. Mga kapamilya, iginiit ni Pangulong Marcos Jr. na hindi sapat ang pagbibitiw sa pwesto at dapat managot ang mga opisyal na idinadawit sa mga maanomalyang flood control project. Sa ikalimang episode ng kanyang podcast, sinabi ng Pangulo na malaking pinsala ang idinulot ng mga sangkot sa irregularidad, hindi lamang sa paggamit ng pondo at ekonomiya kundi sa buhay ng mga Pilipino, partikular sa mga nabiktima ng palpak na proyekto, bagay na hindi basta pwedeng palampasin. Samantala, binigyan din ng Pangulo na hindi sasantuhin ng pamahalaan ang paglustay sa kaban ng bayan. Tiniyak sa talumpati ng Pangulo sa Philippine Development Forum na ilalaan at pakikinabangan ng pangunahing sektor ang pondong natatanggap ng gobyerno para sa mga official development assistance. Determinado rin anya ang gobyerno na maresolba ang isyu ng katiwalian. Iginiit naman ni Pangulong Marcos Jr. na dapat na maputol ang malalim na ugat na korupsyon sa harap ng isyu ng mga anomalya sa mga proyekto ng gobyerno.